Hello guys! Welcome to my channel. At ngayong araw na ito ay linggo. At napakainit ang panahon dito sa Hong Kong. Ayan po, kung saan dito lang kami nagtatambay sa shade na ito. At dadalawa lang kami. Ayan. At yung aking aking friendship ay kaya nakasombrero ako kasi ang init, grabe. Ay! Parang namang ano, para namang nakakatakot pumunta ng maggala pag ganito. Yeah. Super duper init. Kung sa Pinas ay umuulan, dito naman ay super
Hindi. No di Pinas kumakatoy tapo adda amin di swimming pool.
uh, super init. Oo, pag sa Pinas to, grabe. Punong-puno na ang mga dagat at saka mga pool. Oh, ang sakit sa mata. Kaya kailangan tayo mag-shades. At ako ay pupunta sana doon. Kaso, masusunog na ako sa kalalakad sa araw.
Ano sabi?
Ganito ang ginagawa namin tuwing linggo. Ganyan. May pahit ang kilay. <laughs> May pahit ang kilay. Kilay is life. Yan. Kasi nga, nakakatamad gumala dahil napakainit. Yan. Mamayang hapon-hapon sana, medyo malamig siguro. Pero wag lang umulan ah. Buti na lang nga hindi umulan, may bagyo nga parating, di ba?
Hindi mo na gano'n yung bagyo? Ganito?
Aywan ko kung ano. Lakad-lakad ako. Iniwan ko yung kasama ko doon. Dahil pupunta ako doon sa kabila. Ipakita ko sa inyo guys yung mga ano dito, mga building. Ang ganda nito oh. Ganito ang mga school dito. Yan. May mga drawing-drawing sila sa mga pader nila. Ang ganda no? Oh. Makikita mo talaga na school na school kasi yung drawing na lang school na. At ito guys, kung nakikita ninyo yung ano na yan, uh, napapalibutan ng screen na yan, sa loob niyan ay tennis court. Yan, maluwang po yan hanggang doon. Maluwang na tennis court yan. Bali, apat na, apat na, uh, apat na, uh, tag nito, square. So, bali, apat na palaruan po siya. Ayan. Ang gaganda ng mga flowers, di ba? At ayun, oh.
Oh, kung nakikita ninyo, may ibon dyan, oh. Oh, di ba? Ano lang yan? Uh, statue na ibon. Pero ang ganda, no? Parang puno, oh. Ayan, ito nga pala, guys. At dito naman, ang ah, ang daming mga tanim dito, guys. Kung nakikita ninyo, oh. Grabe. Ito, oh. Oh, alam niyo yan, di ba? At dito, ipapakita ko sa inyo, oh, na may kalamansi. Ayan, oh. May kalamansi dito, guys. Pero walang bunga. Ito, oh. Kalamansi yan. Ayun, oh. May nag-iisa. May nag-iisang bunga dun. Kalamansi. Kunin sana natin. Kunin ko sana. Kaso baka magalit sila. Walang bunga eh. Naubos na kasi ito. Laging pinagkukuhanan ng mga ano, mga kunyang dito. Pinagsasawsawan nila. Ayan, guys. Ayan. Punong-puno ng ano. At dito naman, school lang din to. School. Dito nga lang ang mga building-building nila. At ito, oh, ganda. Ganda ng flowers. Ayan, oh, may kawayan, oh, kung nakikita ninyo, oh. Oh, kawayan talaga. Oh. Oh, di ba? Ang kawayan dito is pinakahalaman nila. Kawayan. Kawayan nga, oh. Kawayan yan kung nakikita niyo. Yung naghahanap ng kalamansi. Para may sausawan sana kami. Ito guys, bar, restaurant. Dito tayo. Dito tayo sa kabila. Tingin tayo ng kalamansi. Walang kalamansi. Pero, ito ba kalamansi? Ay hindi, halaman. Ayan guys, dito pa ang isang, napakaluwang talaga itong tennis court dito. Ayan, oh, kung makikita ninyo, napalibutan siya ng uh, screen. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, ang tennis court. Oh. At dito, yung mga kaibigan naming iba, dito rin ang pwesto nila. Kung makikita ninyo. Alo. Kain na na.
Kainan na. So, kumakain na sila guys. Anong oras na ba? Oras na ay, oh, magto-twelve na pala. Ayan. Ah, yung kaibigan din namin. Mga kasamahan lang din namin yan mga guys. Ayan.